Gipaabot na lang ang pag-aprobar sa konseho sa siyudad sa Sugbo sa ordinansahon kabahin sa guidelines ng pag sa pag-release sa gratuity pay alang sa mga job order employees sa Cebu City Government. Maukini ang gipahibaw ni Human Resource Development Office Head Henry Tumalabkad sa dehang na hinabi sa Cebu City News and Information kagahapon sa hapon. Basis sa circular nga gipagawas sa Malacanang, matag job order nga empleyado, makadawat og 5,000 pesos pesos nga gratuity pay. Gipasalig ni malabkad nga aprobado na ang supplemental budget nga gigahin alang sa mga job orders sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Ni ato Aging Adlaw, giaprobahan sa konseho sa syudad sa Sugbo sa ikaduhang pagbasa ang Hon kalabot sa guidelines nga subayon sa paghatag sa gratuity pay. Sa pikas bahin, gidasig ni tumalabkad ang mga empleyado nga dili ihurot o gasto ang ilang nadawat nga mid-year bonus. Matod niya nga binlan kini bisan 10% sa ilang bonus o mag-invest sa cooperatives sa mga empleyado sa Cebu City Government. Ato nang i-remind ang atong empleyado nga nangalitay mga bonuses, mga inana, at least 10% of their ano, salary or bonus, ilan dyan na i-save for future use, anak dapat natay kita wanga financial literacy. Kini ang balita, Amy Mates, Cebu City News.